What is up, YouTube? KM Motovlog nga pala sa mga bagong dating dito sa ating channel. And this is my 4-year-old Yamaha NMAX version 2. 4-year-old kasi at this exact day, nagbi-blink. Wait lang, nagbi-blink siya. Malayo kasi ako eh. So ngayon, at this exact day, February 19,
Ayan na siya.
2021, nabili ko tong
Ang sarap!
Yamaha NMAX version 2 ko na to.
Ay, pogi.
Itong video na to, i-share ko sa inyo yung mga na-experience ko lang sa kanya. Nothing bad. I mean, wala akong na-experience na something bad sa kanya. Tsaka yung mga nabagong parts. Tara, let's go. You! Woo! Dati-rate, nabili ko to ganitong time, alas 2. Alam ko ito yung oras na <laughs> nag-aantay ako sa motor trade kasi syempre nakuha lang natin to ng hulugan. Minimum down payment, 25K, may kasama pang expat na helmet. Tapos ang monthly ko noon for 3 years is 6,000 pesos. Syempre ngayon, 4 years na siya at nasa akin pa rin. Malamang sa malamang, hindi siya nahatak. After noon, after 3 years, doon natin siya nabago ng marami. Nakuha ko to matte black. Wala akong nakuhang red. Matte red ang gusto ko dati kasi yung matte red kasi dati, nung unang labas nito, exclusive sa ABS version ng matte red. Sa mga hindi nakakaalam, itong version ng NMAX ko is yung V2 talaga. Walang Y-Connect, walang traction control, ABS lang. Ngayon, alam ko, itatanong nyo sa akin, KM, may lumabas na na bago ah, NMAX V3 ah, NMAX Turbo ah. Sasagot ko lang sa inyo ay, wala akong pake. <laughs> Memorable sa akin tong NMAX V2 ko. Although maganda yung V3, maganda yung gauge niya. Ayun lang talaga yung gusto ko, yung gauge niya. Pero ito yung pinaghirapan ko. Ito yung motor na palagi ako nagsasana all dati, di ba? Sa mga matatagal na natin subscriber dyan, huwag kayong mag-alala dahil hindi ko ile-let go itong NMAX V2 na to. So ayun, yung naging setup natin after 4 years is yung pinapangarap kong maging itsura talaga niya. Yung medyo maging aggressive pero clean look lang. Ako kasi dati, bago ako mag-motovlog, bago ako mahilig sa motor, kasi bago pa naman ako mag-motovlog, nakahiligan ko na yung motor eh. Hindi talaga ako mahilig sa motor dati, as in, sa totoo lang. Nanghihiram-hiram lang, oo. Mas hilig ko ang kotse. So kung mapapansin nyo, yung setup ng motor ko is nakabase sa Kanjozoku style.
The Kanjo, a 7.68 kilometer long loop of connected highways that encircle the city of Osaka. The Civic is as much a part of Kanjo culture as the highway loop itself.
大阪、関西、鈴鹿サーキットがある。
鈴鹿サーキットっていうのは昔からシビックのワンメイクレースがずっと行われているところで、もともとその要はシビックのワンメイクカーっていうのを環状に持ってきたっていうのが一番最初。
Napansin ko na walang masyadong, as in wala talaga, wala namang gumagawa ng Japan-Japan dito sa atin sa motor except sa mga Dio yan, sa mga Stance yan, may Japan-Japan sila. Pero yung mga racing-racing na dati nga ng Japan-Japan, eh walang gumagawa sa motor. So ayun lang, doon ko lang napag-isipan na ganun kaya gawin ko sa motor ko. Kaya ayun yung naging setup niya. So yung Kanjozoku kasi, ano yun, mga Honda Civic sa Japan na nag-racing-racing sa streets. Tapos yung mga setup ng Civic nila is nakabase sa one make race ng Honda Civic sa Japan. Pag sinabi mong one make race, lahat sila nagkakarerahan puro Honda Civic. Umiikot sila sa isang loop sa highway sa kanila sa Japan, sa Osaka. Ayun, so parang basically yung setup nila is circuit concept. Ang naging tema ng motor ko is circuit concept. Ayun, last year sumali na rin ako ng circuit concept kasi feeling ko doon belong yung setup ko sa motor ko. Circuit concept kasi concept lang naman to. Nade-daily ko. Kung matagal na rin kayo sa channel ko, sa Facebook ko, nalo-long ride ko pa rin siya. Hindi ako gagawa ng mods dito na magpapakahirap sa akin na mai-long ride to. Kasi gusto ko talaga, kaya ako nahilig sa motor kasi gusto ko mag-travel, gusto kong lumayo-layo. Pero yung maayos na daanan, ayoko yung mga daanan na sisirain yung motor ko. Huwag ganun. <laughs> Iisa-isahin ko sa inyo yung mga pyesa na nakakabit dito sa motor ko. Pero bago natin isa-isahin yung mga nasa labas, yung madaling makita, syempre yung engine muna. So yung engine nga pala, naka bolt on CRP cams na ingay. <laughs> So naka bolt on CRP naka bolt on CRP cams siya na kinabit ni Boss Tommy ng Roms Underbone and Scooter. Tapos syempre sa kotse kasi, sa pagkakaalam ko dati, anything na gagawin mo, kailangan maitono sa ECU. Yun kasi yung thinking ko. Kaya nung nagpa-bolt on na ako, bumili ako ng ECU sa kanya, mini X-Lite lang para at least matono ng mas maayos.
Ayun, yun lang yung nagawa sa engine natin, sa performance natin. Bago ko isa-isahin yung mga parts sa inyo, gusto ko munang tumabi doon sa spot na memorable sa akin. Memorable sa akin yun kasi ano eh, nung nabili ko kasi itong NMAX na to, doon ako tumabi para magpicture. Dito yun sa poste na yun. <laughs> So ayun nga pala, bago ko patayin, pinabypass ko na pala yung switch ng side stand ko kasi natatakot ako. May nagkwento sa akin na merong daw naninipa ng side stand para maagaw yung motor mo. So dito yun sa may malapit sa amin, kaya pinatanggal ko na. <laughs> Ayan, dito yun. Alam ko dito yun. Gusto ko ipakita sa inyo yung picture muna ng motor ko dati. Ito na siya ngayon. Yun. Siyempre, pipicture ko rin siya ngayon. Isa-isahin ko na yung mga parts na palitan na natin dito. Siyempre, kung makikita nyo naman, yung paint ng ating motor, gawa ni Simple Works yan. Alam ko, may pagka pearl white yan. Pearl white na may, basta may mga ginawa pa siyang effects dyan eh. Tapos, siyempre, yung kitang-kita rin sa loob ng 4 years yung carbon parts natin. Yung mga honeycomb dyan na black, ayan, yung mga black honeycomb na yan. Kung bago lang kayo dito sa channel natin, malamang di nyo pa napapanood yun. Pero lahat yan galing kay Motospot. Pero gawa yan ni Eat My Carbon, yung mga black yan. Doon sa Tapalodo, ito dito, ito, ito, to, to, to. Sa kabila, ganun din sa kabila. Tapos yung mga white, binili ko na yan kay Eat My Carbon din lahat yan. Itong white na to, tapos to, to, tsaka itong dito sa dulo. Tapos syempre, brake system, ayan, naka Nissin Samurai tayo. Nissin Samurai, in order ko pa yan sa Shopee. Shopee Indonesia pa yan galing. Pati na rin sa left. Yan, makikita mo dyan sa left din, same. Tapos yung side mirror, yung side mirror na yan, kung naka-follow kayo sa TikTok ko, mabibili nyo lang yan dun. Street King version 2. Tapos meron din ako ditong baso. Itong baso na to, <laughs> nabili ko lang yan sa TikTok shop din. Isipin pa naman 90 pesos lang to. Tapos ano pa ba? Ano bago? Simple lang naman kasi yung sinetap ko dito sa motor talaga. Then ayan, sa brake system, yun nga, bukod sa Nissin Samurai na brake master, naka TDR hose na rin tayo. TDR braided hose, Nissin calipers. Nabili natin yan sa ano, sa Moto Garage PH kay Sir Yutana Kaudeng. Maraming salamat. So Nissin Thailand to. Legit yan, naka-dotted serial yan. Pinalitan lang natin ng bracket galing ng Nissin Samurai. Ayan, tapos Cardinals Racing na disc, fully floating yan, gumagalaw-galaw yan, oh. Gumagalaw-galaw yan. Tapos ito, tire lettering, nasa TikTok Shopee lang yan. Dinidikit lang yan, 10 piso bawat letra. Mighty Bond na color blue gamit ko. Tapos syempre Jiren Android Mags. Ito, shoutout kay Doc sa Motospot. JBT suspension yan ha. Walang kasamang T-post. Regalo niya sa akin to sa birthday ko. So maraming maraming salamat, Doc. And then meron tayong apat na MDL. Galing din yan kay Doc. Pero binili na natin yan. Senlo yan, Senlo. Senlo yung mga MDL natin. Yung gauge nga pala natin. So yung gauge nga pala natin, Ewan ko kung makikita nyo ngayong maliwanag, pero bibidyohan ko na lang sa dilim if ever na hindi. Gawa ni customized gauge yan. So pwede mo palitan ng ibang kulay sa kanila. Pwede akong pumunta doon kung gusto mong papalitan ng kulay, no? Yung color nyo ngayon, and syempre 4 years odo natin. Ngayong araw, ngayong mismong araw, ngayong mismong pagka 4 years niya is 53,710 kilometers na ang tinatakbo ko sa motor na to. Mga ilang long, long ride na yun, nakapag North Loop na and everything. Dito, yung exhaust natin, MTRT Evo 2 na napapagpalit-palit ko yan sila nung JVT ko. Kung napanood nyo yung MTRT Evo 2 vlog natin, meron yang ano, yung dugtungan doon. Kasi pag long ride, JVT yung gamit ko. Ito, nabili ko lang to sa Shopee. Ito sa Shopee lang to. Itong carbon radiator guard. Ayoko magpalit ng radiator kasi mas matibay ang stock sa lahat ng radiator for me. Kaya ito, carbon lang na air scoop, tapos may carbon na garnish lang dito, dinidikit lang yan, no? Tapos ayan, MTRT Evo 2 na pipe. Tapos yung mga powder coat nga pala, ito powder coat to. Yung yan, no, ABS sensor, powder coated din yan. Yung mags natin, powder coated din yan. So gawang D-Dark Customs lahat yan. May sticker ako dito, ayan, no. So shoutout kay D-Dark Customs. Ganyan kaganda yung quality ng powder coat nila. Sa mags ko, sa swing arm, tingnan nyo naman yung swing arm, oh. O, diba? Yung swing arm, medyo madumi nga lang ngayon. Grab bar, yan. D-Dark Customs yan, syempre. Tapos yung racing seat natin, Boss Batos High, ito yung stock seat ko na pina-racing seat ko lang. So kung gusto nyo umorder nung ganito ring upuan, nasa TikTok shop din natin to. Meron na sila sa TikTok shop. Pwede nyo orderin, i-deliver yun sa inyo kung gusto nyo lang naman. Pero yan, racing seat. Kasi nga, circuit-circuit na tayo. Tapos sa shock, race power, adjustable lahat. Ganyang kulay kasi gusto ko mukhang Öhlins. O, diba? Medyo matagal na nga siya eh. Ano na oh. Halata mong malayo ng mga napupuntahan eh. Baka kailangan ko na rin pa powder coat yan. Clear taillight lens lang. And then, ito dual contact ko pala, Atom. Yung pinakamahal na ilaw na nabili ko sa tanan ng buhay ko. Hanip na yan. Dual contact yan. Ayan o. Oh, amber amber na kasi yung white ko dati napundi na 2 years din yun bago napundi. So yung Atom may 1 year warranty yan. 1,700 isang pares niyan, shit. Pero ayan, dual contact siya na same color sa signal light. Parang kakulay lang niya yung signal ko. Sa gilid naman, ito nag air filter lang ako ng Koso. Tapos tinanggal ko na yung CVT cover ko. Pinalitan ko na nitong ganito, 3D printed na gawa ni Board Kid Customs, no. Tapos ayun, cold air intake lang na bakal. Siguro parang trip ko palitan yan eh. And then the rest yun lang. Ito TikTok shop lang tong apakan, ARM lang yan. Yan oh. Kalimutan ko magkano, nagpe-paid na nga eh. Ayan lang yung mga napalitan ko sa motor ko, no. So kung gusto nyo nga rin pala ng sound check nung MTRT Evo 2, sasama ko na lang, paparinig ko na lang sa inyo ngayon.
So ayun, 53,000 kilometers na siya. Wala akong naging sakit ng ulo sa kanya. Sa totoo lang, wala akong naging sakit ng ulo sa kanya. Hindi ako nito pinahiya na masiraan or what. Na wag naman sana, no? Thank you rin kay Lord at ginagabayan ako lagi sa mga ride ko. Nakakauwi akong buhay. Well, hindi ako nagsisi sa kanya kasi nga ako yung tipo ng tao na gusto kong mag long ride eh. Although mas pogi yung Aerox, mas maporma yung Aerox, pero eto na yung motor ko na pang long ride ko talaga. Sobrang komportable niya kasi, tingnan mo na i-stretch ko yung paa ko ng ganyan. Ayan, kapag ka bibili ka lang talaga ng NMAX, hindi ko lang sure sa bagong NMAX sa version 3, pero kung ganito pa rin yung mabibili nyo ngayon, NMAX version 2, kailangan nyo lang talagang ayusin yung shock sa likod. Kasi hindi siya nakakatuwa yung stock, hindi nakakatuwa yung stock shocks. Kaya okay na ako sa Race Power sa akin. Kayo kung anong brand man ng shocks ang gusto nyo sa likod, bahala na kayo doon. So ayun, wala naman akong ibang ano sa kanya. Basta yung maintenance ko, pinapagawa ko naman sa tamang ano, yung change oil ko, alaga. Dati, ang change oil ko is every 3K. Tapos simula nung nag-cams ako, ginawa ko na siya every 1K kasi mas mainit na yung makina para mas hindi lang ma-overuse yung langis. CVT ko every 3,000 kilometers. Alam ko nga malapit na ako magpaano yung throttle body cleaning ulit eh. 12K nga yata yun. Ayun, yung ano ko, yung gear oil ko, every 3K din yon. Yearly ko pinapalitan yung brake fluid. Yun lang. Tamang alaga lang sa motor. Pinaka naging issue ko lang talaga sa kanya is yung shock. Yung shock niya kasi talaga matagtag. Matagtag talaga ang stock shocks ng ano, NMAX. Ngayon, dahil madumi na yung motor natin, magpapaspa tayo. Pupunta tayo sa 1118 Auto Spa. Kung nanood kayo nung last upload ko, dito kami nagpalinis ng motor bago kami pumunta ng Gaspol Bike Meet. Siyempre, ititreat ko rin yung motor ko dahil 4 years, 4 year anniversary. Wow! Nis! Pati yung motor may anniversary. Yun, ito 1118 Auto Spa. Ah, wala masyadong tao. Wash lang. Wash. Opo. Yun oh, grabe oh. Land Cruiser. Nagpapa-ceramic. Ito tayo, papalinis lang tayo. Kasi nung nakaraan, nagpaano na tayo dito eh. Decon wash. Kasi may mga aspa-aspalto. Pero ngayon linis lang.
Kape. Habang pinapanood linisin yung motor.
Habang binoblower yung motor natin, ay ito ko yung mga motor na nakapark dito. Justin Bieber. Vespa. Click. Ay, PCX pala, PCX. Yeah. Good shit. Mga big bike. Ay, ito yung naka full 6. Ay, ito. Oh. Pogi na ito. Pogi. Naka full 6. Oh, ang ganda ng shock. Ang ganda ng shock. Ano, over racing. Grabe yung brake hose, oh. Sheesh, yun, oh. So, shoutout kay boss. Ano pangalan mo, boss?
Joey po, Joey de Ramos po.
Joey. Joey, naglilinis dito sa 1118 Auto Spa.
Napakasulit yung motor ni boss.
<laughs> Yan.
Napakaganda ng mga pyesa. Bilan. <laughs> Pang long ride ka.
<laughs> Pang long ride.
Ito, bibigyan natin ng isa, tropa natin.
<laughs> Ay, ito, meron pa dito.
O meron.
Ano pa? On, thank you mga boss.
Bye-bye kayo una rin. Salamat, boss.
<laughs>
<laughs> Thank you, boss. Thank you.
Thank you. You know, nalinis na yung motor natin. Siyempre, 4 years old. Hey! Siyempre, bago tayo matapos sa vlog na to, bibigyan natin to ng isang magandang montage. Sa mga magtatanong ng price list.
Yun! So, tapos nang malinis yung NMAX natin. Happy 4 years. So, ayan, napakalinis niyan. O, diba? Kinis kintab. Linis na linis lahat yan. O, kintab niya na ulit. Kung gusto niyo magpalinis dito, nakita niyo naman na yung price list. Ayan, 1118 Auto Spa. Andito lang yan sa Ayala Malls. Ayan, pagbaba niyo sa parking, ayan, makikita niyo na agad dito. So, iuwi ko na ulit to. Doon na lang to ulit sa bahay. <laughs> Dito, kung magpapalinis kayo dito, at least pwede nyong iwan tapos mag-mall kayo dito sa Ayala Malls. O, di ba? Pagbaba mo, malinis na yung motor mo. <laughs> Good shit.
Woo! Sarap gamitin ng malinis na motor, no? Bago linis yung gulong, basa pa. <laughs> Huwag mo na bumangking. Baka mamaya, happy 4 years sa ano, sa pagdampot. <laughs> Yan ang itsura ng motor ko kapag bagong linis. Ayun, tumagal yung motor ko ng 4 years ng ganyan yung itsura dahil inaalagaan ko. Kung gusto nyo tumagal yung motor nyo, halagaan nyo sa change oil, sa lahat ng maintenance na kailangan niya. Kung may kailangan palitan bago masira, palitan nyo na. Yun lang, alagaan sa lahat ng maintenance. Nag-enjoy kayo dito sa ating 4-year update ng Yamaha NMAX natin. Huwag na huwag nyo kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Lalong lalo na sa mga bago dyan dito sa channel natin. So, ayun lang mga tol. Follow nyo ako sa mga socials ko, Facebook, TikTok kung gusto nyo magpabudol, no? Sana nag-enjoy kayo dito and mag-iingat kayo lagi. Ride safe everyone and stay safe. Happy 4 years. Hey! Sarap titigan. Ito masarap titigan habang nagkakape. Ay nako, tama na nga.